Nelson, tama sabi ko sa'yo, mukhang lumamig bigla ang usapin tungkol sa impeachment.
Mm.
Eh, baka sinunod na nila ang gusto ng Pangulo.
Baka nga.
Di ba?
Pero
Oh, hindi malamang tayo naman, hindi tayo susundin ng mga yan, eh, no? Ang gusto ng Pangulo, susundin ng mga yan.
hindi tayo. Mas maganda nga kasi yun naman ang dapat, ha?
Yun. Yan. Latest, kung ang pag-uusapan ay impeachment ng dyan sa Kamara de Representante.
Ilan na pumirma?
<coughs> Wala pa yata pumipirma dahil tinanong ko yung Makabayan Bloc, pag may pumirma na, wala pa raw.
Sabi.
Oo.
So, wala ring ano, balita sa bukas hanggang Miyerkules. Miyerkules ang huling araw, eh, di ba? Ng kanilang sesyon sa taong ito.
Oo, ito ba? Magikiramdam kami kung ipo-forward pa sa Rules Committee o ipa-forward sa tanggapan ni Speaker Romualdez dahil last 2 days na, bukas at saka Miyerkules na lang. Eh, ang pinag-aatupag nila dito, yung partial report ng Quadcom at saka ng House Committee on Good Government.
Aha.
Eh, yung impeachment, eh, wala pa silang sinasabi dahil hindi daw yun yung priority nila. Tinanong natin yung Makabayan Bloc kung may pumirma na, eh, maliban daw doon sa Makabayan Bloc, eh wala nang ibang gustong pumirma yata.
So parang lumamig na rin sila. Ah. Talagang ating paghahanda, tuloy-tuloy lang, Vic, ha? Baka kasi mamaya, isang araw mabigla rin tayo.
Oo. Ano, no, buhat nung inanunsyo ng Saganang Mamamayan, <laughs> parang biglang parang kon eh, mainit na nabuhusan ng tubig eh.
Yun. <laughs> Na, sabi niya, bakit ito? Ang dami naman ito.
Naku, ang dami. Sa Bagong Buhay.
Ah, Bagong Buhay.
Oo, dito lang yan.
Oo, dyan sa may Rodriguez area, Rizal.
Oo, ang dami nito.
Oo.
Mm.
Parang bumubuhos ng tao, no?
Oo. Kasi may mga lugar na malalaki, may maliliit na dako.
Mga kapatid, saan pupunta nyo?
Eh, dyan lang po, sa Padre Faura.
<laughs> Sabi, baka dyan po sa Saganang Mamamayan.
<laughs> Wala pa, wala pa. Stand by all units, ha? Oh, ito, hanggang sa Zamboanga del Sur pala dyan, eh.
Oo. Zamboanga del Sur.
Mm.
Oh, ang ipinakikita po na sa inyo, ito na yung paglabas. Hindi naman namin kasi pwede ipakita sa inyo habang nasa loob at habang kung ano ang mga pinag-uusapan, <laughs> eh siyempre, oo.
Oo, pa. Ay, hindi. Ito pa. Buug, Zamboanga del Sur. Mm-hmm.
Ayan. Katibayan lamang po yan na talagang tuloy-tuloy po ang pag-uusap at paghahanda, ha? Oh. Ito naman, buog pa rin. Yan ang sa bahagi ng Zamboanga del Sur. Ito naman, malayo-layo ito, Cagayan West. Oh. Cagayan Valley. Ano ito? Ayan. Yan po yung ating mga kababayan. Ito saan to?
<clears throat> Caloocan.
Caloocan.
Mm-hmm. Candon City dyan, no?
Sa Ilocos Sur.
Masarap ang pansit.
Oy, ang Kuya Eli Hebrew.
Mm-hmm.
Kuya Eli, kamusta po kayo? Mukhang handang-handa niyo ng mga taga-Candon, ha?
Pansit Candon.
Opo. Magdala na po kayo ng pansit para luwas at salubungin ko kayo.
Ito sa Qatar man dyan, no?
Ayan.
Qatar, sa Qatar.
Northern Samar.
Mm-hmm.
Oh.
Pati pala dyan, ano?
Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Davao del Sur.
Oh.
<clears throat>
Yan, ito naman, Davao del Sur.
Oh, kilala ko yung isa na yun, ah. Oh, Eastern Samar.
Oh. Yan. O sige, tuloy-tuloy pa. Ito para baka sabihin nyo kasi lumalamig yata yung dalawa. Parang hindi na yata naghahanda. Oh.
Hindi yan, tuloy-tuloy yan. <laughs> Oo, MH Del Pilar.
Oh. O dito yan, sa may bandang Caloocan.
Oh, sasakay na yung isa eh, oh.
Andyan ata si Ate Joan Bardon saka si RJ Bardon.
Oh, pati sa Ormoc City.
O Ormoc City. O.
Ano?
Kamukha ni Richard Gomez yung isa nandun ah.
Ba, talaga naman, oh.
<laughs> Wala ata sa Kongreso si...
Oh, pati sa Palawan, meron pa rin dyan.
Ayan. Oh.
Iba't ibang lugar yan, ha?
Oh.
Oh, Quezon Province.
Yan. Quezon Province ito. Oho.
Tinajeros.
Oh.
Saan ba yung Tinajeros?
Malabon.
Malabon.
Tinajeros Malabon. Oh. Yan. Malapit lang dito Metro Manila. Oh.
Mga paghahanda po ito ng ating mga kapatid sa iba't ibang lugar. Ito, Aklan na ito, ha? Oo, yan o. Oh, katatapos lang.
Ba, sa tanan nga kasimanwa ko sa Aklan.
At ito, Jen, gabi-gabi ito, ha?
Oo.
Mga 2 linggo na yatang ginagawa ito, eh.
Nagsimula yun nung nakalipas na nakaraang 2 linggo na, 2 Sabado.
Yeah, oo.
Opo, oo.
At yan, eh, tuloy-tuloy pa, ha?
Mhm.
Yan. Iba't ibang bayan po yan sa Aklan, ha? Iba't ibang lugar.
Yan. Pati si Lolo, dahan-dahan, papunta na ata ng Malacanang, ano? Ay, hindi naman.
<laughs> Ang layo.
Baka abuti.
Malayo.
<laughs>
Pagka, ito, Baisa, Quezon City.
Ayan, malapit lang dito yan.
Medyo malapit-lapit.
Mhm. Oh, ito po ipinakikita namin sa inyo, ha, yung tuloy-tuloy po na paghahanda. No? So,